Sa mga pangenot na bareta, twenty-eight anyos na babaeng P W D nilugusan asin ginadan sa Oas, Albay. Senior citizen nadukayang gadan sa sarong bakawan sa Legazpi City. Duwang estudyante sa Mobo Masbate, irido kan madiskwido sa piglulunada na motorsiklo. P W D na nakto na nagbabatak nin shabu sa sarong pampublikong C R sa Naga City, arestado. Asin, ginatos na miyembro asin taga-suporta kan L G B T Q I A plus community sa Albay, tiripon sa Rainbow Parade para sa selebrasyon kan Pride Month.
Diyos maray na hapon, Lunes, Hunyo disisiyete, taong dos mil bente kwatro. Uninan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalye, sarong twenty-eight anyos na babayong P W D, anado kayang gadan sa tahaw nin sarong umahan sa Oas, Albay. Biktima pigsasabing nilugusan asin tinulok hasta sa bawian nin buhay. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Sana yung nag-ano sa kanya, sana wag naman siyang patulugin sa nangyaring ginawa niyang kri- krimen sa apo ko. Parang ano,
Hustisya para sa iyang makuapo ang kurahaw ngunyan kang setenta y kwatro anyos na si Lola Vilma Almonte kang Purok siyete, Barangay Mampurong, Oas, Albay.
sana sumuko na lang.
Kasudmang aga kaya, kan madukayang gadan ang twenty-eight anyos kaaning makuapo na si Arlene Ortiz sa tawo ning umahan sa Barangay Balugo kang parehong banwaan. Istorya ni Lola Vilma, Sabadong hapon kang huri niyang nahiling na buhay si Arlene. Katunayan nagpaaram pa ini sa iya na mahali. May kaninan sa pagtaram asin pandangugdang sa iyang makuapo. Alagad sa ibong kang kaninan, nagdura dilihensya da si Arlene bilang parking girl sa sentro kang banwaan, ngani makatabang sa panguroal daw nindang pangangaipo.
Ko naman sa kanya sinasabi yun, huwag ka nang lakad ng lakad. Dito ko na lang sa bahay, sabi ko naman, kumakain naman tayo, sabi ko. Ayaw talaga, hindi ako kuwan, sabi niya. Ayun ang inaano, pinipilit niya talagang lumakad siya na maghanap buhay din ng sarili din niya. Yun ang kuwan. Pag binibigyan ko ng pera yun, ayaw.
Sabi niya, pagkain ko, bili ko na lang daw pagkain ko, sabi niya sa akin.
Sigun kay Police Major Ervin Bilyen, ang hepe kang Oas Municipal Police Station, sarong paraoma sa lugar ang nakadiskubre sa nakahubang biktima na ipig-report man tulos sa sarong kagawad sa barangay na iyuman ang nagpaabot ng impormasyon sa saindang hepatura. Nagluluwas man da sa saindang investigasyon na nilugusan ang biktima asin ginadan sa paagi ning pagtulok huli sa mga nahiling na lastro sa liog kang biktima. Nawawara man maging ang wallet kaini.
So medyo madiklom po itong lugar na ito and warang kaharungan itong rice field nga eh. Ah, so talagang medyo duman kita nagkaigwa ki challenge na ah, maghanap ng mga witnesses sa pangyayaring ini. Two-way, ah, makikita natin yon sa ah, medical legal. So pwede rin po siyang ginadan muna bago siya rinape or either way, ah, rinape muna siya bago siya ginadan. Kasi may mga nakita kita na mga evidences na ah, mahiling mo kasi may mga dugi yung liog niya eh. So possibly ah, sinakal siya, no? So strangulation. So we are waiting for the result of the medical legal para ma-confirm ta kung ano talaga yung ah, kinamatay niya.
Pagsisyerto man kan hepe, urog na sa pamilyang nabaya ang kang biktima, natututukan ninda ang kaso, hasa sa matawan ng hustisya ang pagkagadan ni Arlene. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Naaagnas ng bangkay nin sarong sesenta y siyete anyos na lolo na dukayan sa sarong bakawan sa Legazpi City. Uya liwat si Nomer Corporal.
Nasa state of decomposition na kang madukayan ng hawak kang sarong lalaki sa mabakawan na porsyon sa salog sa sitio Dangkalan, Bangkerohan, Legazpi City. Alas kwatro ning maagawng kang nakalihis na Sabado. Istorya kang parasirang si Sherwin Ate na nakadiskubre sa biktima. Mantang nagsisira, nakuha ang atensyon niya kang mabatang parong na nagsasangaw sa nasambit na lugar. Dangan kang hanapon, dumana tuminaraka sa iya ang bangkay kang biktima. Tulos niya man ining ipinaabot sa kaaraman kan barangay.
Sa banggi po, nagbaba akong mga alas dose, nagpangkya ko. Tapos, ito, naglibot-libot kami, nagpapangkisira. Ay, naparong kang mabataunon.
Mm.
Ay, ko lang sigurado kung niya tao. Kan so dami naman natiyo sa parong, rinanimi, pagraniyami, aling may ito, uba man ang gadtibado, debrief na sana. Ay, ito, pag dispati mi tao, confirm tao.
Iniling ni so lugar, positive po na tao ini. E po ki ano kami kuan sa ang pandok niya ano Ah, medyo ano na ang ano niya, ah, nasa state of decomposition na ini.
Sigun sa tagapagtaram kang Legazpi P N P na si Police Executive Master Sergeant Carlo Panya, huli sa sulot na relos asin brief kang biktima. Tulos ining nabisto kan nabay ang pamilya na pigsasabing ang sesenta y siyete anyos na residente man kang nasambit na barangay na si Jose Bongos. Basado sa impormasyon, Biyernes kang mga rigos ang biktima sa nasambit na salog, alagad day na nakauli pa sa saindang residensya. Nagluluwas man na mayong foul play o senyales na kinulgan ang biktima.
Yung first cousin niya nagtaram duman sa agom nagari masulog ning bado niya ta garo mga duman sarong uh, pista sa sarong sityo duman sa lugar.
Sa presente, pigbibilara na ang biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Duwang estudyante napapuli na kuta sa saindang residensya, erido kan madiskwido sa piglulunada nindang motorsiklo sa Mobo, Masbate. Si Regine Bue sa bilog na detalye.
Irido ang duwang estudyante makalis na madiskwido sa piglulunada ng motorsiklo sa tinampong sakop kan Sitio Mayong Payong Barangay Pinamarburan, Mobo, Masbate alas diyes trenta kasubanggi. Binisto ang driver kan imbueltong motorsiklo na si Pedro Capili Junior, beinte dos anyos, residente kan Purok singko, Barangay Tabok, parehong Banwaan. Binisto man ang backride kaini na si Mayan Francisco, beinte dos anyos, residente kan San Pedro, Cataingan, Masbate. Nagluluwas sa investigasyon na pauli na kuta sa kanya-kanya nindang residensya ang mga biktima, alagad nawaran nin preno ang piglulunada nindang motorsiklo na nauli sa saindang pagkakadiskwido.
According sa father, nag-pictorial po yan, ang mag-conduct sila ng pictorial for their graduation. Kasi mga graduating student to, ma'am, mm. ng S B C. Ngayon, nang pauwi na sila, masyado kasing mataas yung kuwan din, yung pababaan ng mayong payong. Hindi siguro kinaya ng preno ng motor, kaya yun, bumigay. Nawalan yung preno ang motor kasi dahil sa pababaan yung mayong payong, hindi siguro kinaya, kinaya ng preno ng motor. Kaya bumangga sila sa magkakahuyan.
Tulos man na naidara ang duwang biktima sa pinakaharaning ospital na parehong nagsapo nin injuries. Sa presente, nagpaparahay pa sa Masbate Provincial Hospital ang backride na si Francisco. Mantang pigbalyo sa Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Albay si Capili para sa magkakanigong atensyong medikal. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Sa Virac, Catanduanes, sarong kotse ang nahulog sa ampas, makalihis na mawaran nin kontrol sa manibela ang driver kan imbuweltong bihikulo. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Sarong kotse ang aksidenteng nahulog sa sarong ampas sa Barangay Puniton, Virac, Catanduanes, alas onse nin aga kan nakaaging Biyernes. Sigun kay Mark Joseph Matira, ang Operation Section Chief kan Virac Municipal Disaster Risk Reduction Office, gikan ang driver kan nahulog na bihikulo sa Kataid Barangay, asin pauli na sa saindang residensya. Alagad pag-abot sa lugar kan insidente, partikularmente sa pababang porsyon kan tinampo, aksidenteng nahulog ang tuong ruweda sa parteng inutan kan kotse sa sadit na kanal sa lugar, hasta sa mauli sa pagkahulog sa ampas.
Bumaba siya para tingnan yung gulong niya, eh nakalimutan niya naman, siguro na naka-handbrake naman po. Kaso ay, hindi po sagad yung handbrake. And matarik, uh, yun, uh, dumedire-diretso na. Kasi pa, ano yun eh, pababa yun ng ano niya, uh, palusong yung daan doon.
Tulos man na pigtarabangan kan otoridad asin kan mga residente ang paghawas sa nahulog na kotse. Maswerte sana man na dai nagsapo nin maski anong lugad ang driver kan bihikulo. Magigirumduman na kan nagtalikod na semana. Saro man na pampasaherong tricycle ang nahulog sa sarong creek sa nasambit na banwaan, kaya pagirumdum kan otoridad.
Um, pagbaba, uh, pakipatay ang makina or sa ng mga sasakyan and double check lagi ang ating mga sasakyan na, na naka-handbrake na bago bumaba kasi yun ang cause ng mga hindi natin alam kung ano talagang mangyayari. And then yun, um, ingat-ingat po tayo para uh, safe po tayo sa mga ganyang pong uh, oras. Bago umalis ng bahay, pakicheck yung kung anong mga tools dapat and para safe tayo.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Piling mga residente kan Bacacay, Albay, natawan nin amay na regalo kan Sunwest Care Foundation Incorporated. Esposa ni Kongresista Elizaldy Co, maugmang nakisumaro sa aktibidad. Si May Arango sa bilog na detalye.
May gamit na para sa maabot na kralasihan ang sais anyos na aki kang residenteng si Lea Balaguer kang Barangay Misibis, Bacacay, Albay. Kan nakaaging semana kan magpasiring kaya sa saindang lugar ang Sunwest Care Foundation Incorporated. Bitbit an maniba-ibang sorpresa siring na ngani kan school supplies. Para kay Lea, bentahe ini urog patakapos man sinda sa buhay. Kabawasan naman da ini sa saiyang isipon sa maabot na kralasihan.
Imbis po sana yung ipapambili ng school supplies, eh madadagdag na lang po sa, sa pang-araw-araw na ah, pangangailangan ng mga, lalo na po yung ating pangunahing pangangailangan, yung pagkain po.
dosyentos bente sais pang estudyante kan Misibis Elementary School poon kinder hasta grade six ang natawan ning gamit pang eskwela. Sigun sa pamayo kang eskwelahan na si Romeo Dellosa Junior, bako ini ang primerong beses na nabisita asin pinaugma sinda kan nasabing foundation. Kaya labi ng gadaan sa iyang pagpapasalamat.
A very great help, lalo na sa mga mag-aaral kasi Alam naman natin na marami ang, marami pa rin ang pangangailangan ng mga bata, and then napunan yun ng Sunwest Care Foundation.
Sigun sa Executive Director kan Sunwest Care Foundation na si Gemma Quiros, obheto ninda na makatabang sa mga nagtitios na komunidad, siring na itong mga lugar na nasa lindog kan saindang programa na Adopt a School Program. Sa siring da kay inisyatibo na babawasan ang kadipisilan na pigkakaatubang kan mga nagpapaadal na magurang.
One, one of our flagship program is education. So with this, uh, with this um, school supplies, uh, makakatulong yan sa kanila and especially to their parents uh, sa, pa, sa start ng klase.
Apwera sa pananao nin school supplies, two hundred ninety pamilya man sa barangay ang natawan nin kitchenware kan foundation.
Maraming salamat po at sobrang saya ang naramdaman ko na nakakuha ako ng cabinet. So ulit po, salamat kay Ma'am Maylin and sa Sunwest Care Foundation.
Ano, pasalamat kami sa may arog ba sa ano nakakatabang sa samuya. Uh, dakula ning tabang siya talaga si Zaldy Co.
Presente asin maugmang nakisumaro sa distribusyon ng esposa ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co na si Maylene Co, na nagseselebrar man kan sa iyang kumpleanyo.
Pangako namin mag-asawa na lahat po ng blessings namin, isi-share po namin sa maraming maraming tao, hindi lang po sa Bicol.
Mientras tanto, ngani mas mapaugma pa ang mga residente, nagkaigwa man ning raffle draw, asin pananao nin maniba-iba pang kagamitan pangharong. Para sa Mabaretang Tatak Bicol, May Arango.
P W D na nakto na nagbabatak nin shabu sa sarong pampublikong C R sa Naga City, arestado. Asin ginatos na miyembro asin taga-suporta kan L G B T Q I A plus community sa Albay, tiripon sa Rainbow Parade para sa selebrasyon kan Pride Month. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. P W D na subuot notorious na snatcher sa Naga City. Arestado makalihis na maaktuhan na nagagamit nin shabu sa laog din sarong pampublikong C R sa nasambit na syudad. Si May Arango sa bilog na detalye.
Dai na nakapalagpa ang sarong person with disability kan arestaron kang otoridad. Makalihis na maaktuhan na nagagamit nin shabu sa loob pa man mismo kan C R na pigagamit kan nagkapirang P D E A agent sa Naga City. Alas diyes singko nin aga sa J M R Coliseum Compound sa Barangay Triangulo sa nasambit na syudad. Binisto ang sospek na sarong kwarenta y tres anyos na lalaki. Warang trabaho asin residente kan Zone one Calauag parehong syudad. Sigun sa opisina kan Philippine Drug Enforcement Agency Camarines Sur, magamit kuta nin C R ang saro nindang agent kan maaktuhan ng pagbatak nin shabu kan sospek. Kung sa inako sa posisyon kay ni ang sarong pidasong heat seal transparent sachet laog ang pigtutubod ang shabu na may gabat na punto singko gramo na nagkakantidad ng kinyentos pesos asin iba pang drug paraphernalia.
He has no idea. Wala po siyang ka-idea idea that the comfort room na niya is ginagamit din po ng
Sigun pa sa otoridad, pigkukonsiderar man na sarong notorious na snatcher ang sospek. Kaya apuwera sa kasong panahabon, naaatubang pa siya ngunyan sa kasong pagbalgar sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
If you are still engaged in the proliferation of illegal drugs, uh, tigilan niyo na po at uh, hindi po kami magdadalawang isip at hindi po kami titigil hanggat hindi po kayo mahuli at matuldukan ang inyong illegal na gawain.
Sa presente, nasa kustodiya pa kan Police Station one Naga City ang sospechado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Pigpapakaray na harong sa Virac, Catanduanes na tumtum nin kalayo. Mga nat o mga nakatambak na pintura sa nasambit na residensya. Pigtutukdong kausa kan insidente. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Sarong pigre-renovate na residential house sa Real Street, Barangay Calatagan, Tibang, Virac, Catanduanes, ang natumtum nin kalayo, hapon kan nakaaging Huwebes. Pagrugaring ang nasulong harong kan kwarenta y singko anyos na si Alex Anghong, kan Barangay Santa Cruz, parehong banwaan. Sigon sa B F P Virac, sarong concerned citizen ang nakapagpaabot sa inda kan insidente. Basado sa investigasyon, may mga nakatambak na paint thinner asin pintura sa nasambit na residensya na posibleng pinuunan subuot kan kalayo.
Hindi naman po siya totally nakabilad sa araw. Medyo nasa gilid naman siya, uh, may bubong. Yun nga lang, hindi siya properly uh, naayos kasi nagpapagawa pa nga ng, ano, ng bahay sina Sir Alexander. Kaya ginagamit pa po siya.
Tulos man na nakapagresponde ang fire asin rescue truck personnel kan pamilya Anghong, katuwang ang B F P. Maswerte man na mayong nadamay na pagtaraid harong asin nada niya na buhay sa nangyaring kasulo.
Lalo naman ngayon na mas malakas or mas mainit ang panahon, uh, dapat po mas mag-ingat po tayo, ano, yung mga hazardous materials. So i-evac po natin sila sa, sa isang lugar na kung saan malayo or hindi siya maaaring maabot ng mga bata or maabot ng kung sino man naninigarilyo pwedeng magtapon ng nakasinding sigarilyo doon sa mga tinambak natin ng mga hazardous materials at chemical. Ano po.
Sa ngunyan, padagos pa ang pigigibong investigasyon kan B F P Virac sa kun ano talaga ang kausa kan insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
sesenta y dos na grupo na hali pa sa maniba-ibang runa kan Bicol, nagpatribayan sa Cong Jil Bongalon Cup kan nakaaging simana. Ang mga uminangat sa torneo, aramon sa istorya ni Regine Bue.
Total na sesenta y dos na football teams hali sa maniba-ibang runa kan Bicol ang nagpatiribayan sa Cong Jil Bongalon Cup seven-a-side Football Tournament kan nakaaging Sabado na ginibo sa Tabaco National High School Football Ground sa Tabaco City. Apat na kategorya ang pigralaban-labanan sa torneo. May under thirteen asin under seventeen. May men's open asin women's open. Saro sa mga pinakaaking nagbali digdi ang dose anyos na si Ian Bonto kan Bombon, Tabaco City na miyembro kan Tabaco United Football Club. Para kay Ian, nakatabang ang mga siring na torneo ngani mas matais niya pa ang sa iyang kakayanan sa football.
Tabang po ini samuya mag ano, prepare po samuya for the next tournament and para maka-experience po kami sa tunay na laban. Para salamat po Congressman Jil Bongalon at salamat po Tabaco United F C for uh, preparing us for this match. Sana po mag-ulit giraray next week.
Para sa twenty-one anyos na si Regine Marbella na miyembro kan Team D U F C, apwera sa dugang kaaraman, sa tabang kan torneo nakabilog man sinda nin solid na pag-iribanan.
Uh, thank you po kay Cong Jil sa pa-tournament po na inita. Iyo nga ni po ito na na nagkaigwa po kaming chance na makapagkawat po and makamit ki bag, ma, bagong tao. Also, naga-benefits man po ini sa mo as uh, As a player po ta, mas nag-i-improve po kami sa pagkawat mi po.
Ini na ang ikaduwang pag-arangkada kan Cong Jil Bongalon Cup. Sigon kay Ako Bicol Party List Representative Jil Bongalon, pira sa mga obheto niya sa pagbusol kan aktibidad ang magayon na bentahe kan football sa salud asin ang dakulang katabangan kaini sa pag-iwas sa mararaot na bisyo.
Uh, nagtatao kita ning platform or avenue para po sa satuyang mga athletes, lalong-lalo na sa sports na football. So with this kind of event, uh, sana padagos tang uh, suportahan ang satuya pong mga uh, atleta, lalong-lalo na sa uh, sports na football, because as we all know, football is the most popular sport in the world. And uh, sayang man kang mga talento, kang mga kapwa ta, mga Bicolano, mga aki pa ini. And uh, who knows, the next um, Cristiano Ronaldo or Lionel Messi will come from the Bicol region.
Nakatuwang man kan kongresista sa pagrealisar kan aktibidad ang Tabaco United Football Club. Para sa pamayo kan Tabaco United Football Club na si Trump Ceruelos, apwera sa mapromoter ang sportsmanship, mawot niya man ang mas maipabisto pa ang nasambit na sport sa mga Bicolano.
Well, nagpapasalamat po ako unang-una sa ating mahal na congressman, Congressman Jil Bongalon. Maraming maraming salamat po sa suporta, sa all-out support na ibinigay nyo para para lang magawa ang ganitong football. And maraming maraming salamat po sa sa buong team members, sa buong club members ng Tabaco United Football Club sa sa wholeheartedly na suporta.
Kasuodma kan opisyal na nagtapos ang torneo. Binisto bilang kampiyon sa Under thirteen category ang San Isidro Football Team. Kampiyon man sa Under seventeen category ang Samanea Football Club. B F C Futbolera sa Women's Open category asin Mamanangs kan Camarines Sur naman ang nag-uli ng kampyonato sa Men's Open category. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Ginatos na miyembro asin taga-suporta kan L G B T Q I A plus community sa Albay, tiripon sa Rainbow Parade katakod kan selebrasyon kan Pride Month ngunya na taon. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Ginatos na miyembro asin taga-suporta kan L G B T Q I A plus community sa Albay ang nagtiripon kan nakaaging Sabado para makisumaro sa pinakaprimerong Rainbow Parade sa probinsya para sa selebrasyon kan Pride Month ngunya na taon. Pinuunan ang parada sa Peñaranda Park pasiring sa Bicol University, kung sain poko mas o menos two hundred fifty katao ang nakisumaro. Para sa mga miyembro kan L G B T Q I A plus community asin call center agents na sinda Nico Alfad asin Christian Almodal kan Legazpi City, mas namamatean ninda na parte sinda kan komunidad sa mga siring na aktibidad.
It's a good thing that we have something like this that represents everybody, no? It's Well, Pride is really about everybody. It's making sure that everybody is seen. And, you know, for me, it's very important that we don't just showcase the usual, the male, the female. We showcase everybody.
I think we really need to have this um, kind of event every year. Uh, the L G B T community already has a seat in the table, so that's what I like right now.
Labi man ining naapresyar ninda Raul Martiviane Tabirara asin ni Rovi Carla Lagahino na miyembro man kan L G B T Q I A plus community. Sa siring na paagi kaya namamatean daan ninda ang pagpadaba asin pag-ako kan publiko.
As a first timer po sa gantong event, since we're from a small province po talaga, medyo overwhelmed ako being in a community po, mala, sa, yung sa community na kumbaga nararamdaman mo talaga yung support ng isa't isa po.
Yes. It's good po na ang dami na pong um, tawag nito, knowledgeable about sa mga bills, about sa atin, and mada- mas madami na pong nag-a-accept ngayon ki- kumpara po dati.
Bitbit kan mga partisipante ang rainbow flags na simbolo kan padagos na laban kan L G B T Q I A plus community. Sa pagtiripon, pigselebrar man ang saindang maniba-ibang talento. Ugma an Bicol University Student Council na naging matrayumpo ang saindang binilog na aktibidad na paagi man daan ninda ngani maipamati ang saindang halangkaw na respeto sa L G B T Q I A plus community.
Main objective talaga nito, it's not just a celebration. It is a protest, it is a movement, it is a remind, reminder na kailangan nating ipaglaban yung mga karapatan ng ating L G B T Q I A plus community at ipaglaban yung equality, inclusivity, at diversity. Is our L G B T Q I A plus community, huwag po kayong matakot. Huwag kayong matakot kasi kasama niyo po kami, ang University Student Council, sa patuloy na pakikipaglaban para sa mga karapatan ninyo. Hindi na sa karapatan ninyo, kundi para sa karapatan ng lahat.
May tema ang aktibidad na March for Diversity and Inclusivity. Obheto kan pagtiripon na mapara na ang diskriminasyon sa lado kan L G B T Q I A plus community, siring man na maitao sainda an pantay na diretso siring sa ibang namamanwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jenny Mies. Salamat!